Parang mas prioritize po ngayon ng mga paaralan na may turo po na maging competitive po tayo globally. Pero nakalimutan na po natin yung sarili nating values. Kaya yung mga kabataan po ngayon eh parang mas
Kanina. Yung totoong lakad lang tayo. Anong nangyari sa'yo?
Binibenta mo? <laughs> Taray naman.
Akala niyo nasa Italy ako. Sa Quiapo, tsaka Iiyak.
Ayan na, may duwa.
Wala tayong kwentang kaibigan. Okay na.
Ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nagbago na, ibigin pa rin kita, kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalo, sisigaw ang pangalan mo. Isipin na lang panaginip lahat ng ito. Kailangan ba umalis? Makiusap na tawagan lang. Kaya mag-usap, teka lang. Huwag mo kong iwan, ayusin natin ito. Sabihin na ayaw mo na.
Pero pinag-isipan mo ba?
Lapit na lapit, ako'y lalapit, layo na layo. Ba't ka lumalayo? Labo na labo, ika'y malabo, malabo, tayo'y malabo.